At nandito na po tayo sa pick up. Ito ang ating isinakay ngayon. Noah's Ark. <laughs> Grabe oh, nagkasya yung bangka dito sa kay Simaron. Talagang pagka kay Simaron, ano, kasyang-kasyang lahat. At ito po ay di-deliver natin sa Morong, Bataan. Wow! Grabe ang layo dito. Pero blessing po dahil with or without booking na papunta ng Bataan ay uuwi po tayo ng Bataan. Kaya blessing po itong Lalamove. Ano. Sa tuwing ako po ay pupunta dito sa Bataan ay gaabang po ako ng booking pabataan para yung diesel na magagastos ko ay masagot na ng Lalamove. At yan po, saktong-sakto, pabataan yung ating nakuha. Hello mga katito Bhar, nandito na tayo sa NLEX at naghihintay kanina ako ng mga kakasabay. Pero sinubukan ko magwan, ang dadami ng pangarga nila. Kaya parang hindi ko, tinamad na rin ako. Dahil ano to eh, magaan lang siya pero bulky kasi. Kaya mahirap din sabayan. Yung iba kong nakontak kanina, na-cancel lang. Kaya ay medyo natatagalan na, kaya hindi na ako nagkuhan. Hindi na ako nagsabay. Okay lang din naman kasi talagang ang plano ko talaga pumunta ng Bataan. With or without booking ay pupunta po ako ng Bataan dahil nandun naman yung family ko. At isa pa, may mga gagawin ako doon. At may kasama po tayo ngayon, ang aking bagong helper, Hello Maple! <laughs> Ito po, iuwi ko din siya ng Bataan. At namimiss na ng kanyang mga ate doon. Maple! Hi, hi, hello. Yun. Ako, pag nabiyahe ako mag-isa, hindi ako nag-aircon. Social tong si Maple ah. Naka-aircon pa. At nakakaawa. Kanina, tinaray ko na wag mag-aircon. Nako, lalong lawit na lawit na yung dila. Pinapainom ko ng tubig, ay konti-konti lang uminom. At yan, binuksan ko na lang yung aircon para relax na relax siya pag biyahe. Talaga nang hinayang din ako kung may nakasabay sana kahit konti lang. Ay pwedeng pwede kasi ano naman to eh, magaan lang. Medyo natagalan, baka tumawag yung customer. Okay, deliver na natin to sa Morong, Bataan. Let's go! The beauty of Bataan! Wow! Lulubog na naman ang araw. We're here at the tunnel. Wow! Dito pala yung aviation. Dito sa Subic. At ito mga katito bar ang SBMA Morong. At napakarami nang pumupunta ngayon. Hindi ko alam kung may mga ano dito, event or kasi may mga kasunod pa ako ng mga bikers. At nandito na tayo sa Pipi.
Your destination is on the left.
Na-deliver ko na mga katito bar yung bangka. At grabe, parang umuwi ako ng Infanta Quezon. Dahil kabundukan din pala itong pupuntahan ko. At maganda yung view kanina, hindi ko lang na i-video dahil nalobat si Tito Bhar. Pambihira, hindi pala nagcha-charge tong adapter ko kanina. At buti naman na i-video ko yung pabalik. Ito, maganda yung ano dito kasi Maliwanag naman yung kalsada. Marami siyang puno na malalaki, pero may mga solar ano naman lights. Kaya kung matatakutin ka sa mga ganitong kalsada, ay tingnan mo naman. Nakakatakot, siyempre nag-iisa ka lang. Tapos bihira yung dumadaan. At magaganda yung resorts dito sa baba, sa Morong. Ano na to? Bagac. Welcome, Bagac, Bataan. Ito. Oh. Nakarating na ako dito dati. Nung naghahatid pa ako ng mga nagsuswimming. At ang layo din ng pinalikot sa akin kanina kasi pinadaan ako ng Subic. Subic Bay. Sa Subic Freeport. Sayang kanina maraming pa-Subic yung mga booking. Kaso hindi ko na pick up. Naunahan ako. Kasi nung time na nagpa-cancel ako, wait lang ah. Kasi nung nagpa-cancel ako kanina, asahan mo pagka bumaba yung rate mo. Laki ng likod to. Yo. Woo! Ganda dito magmotor ah. Sigsag. Oh. May pa isa-isa namang nasasalubong. Oh, mani popcorn. At buti na lang, sanay-sanay si Tito Bhar sa mga sigsag na ganito. Kumbaga, ilang ano rin ako, ilang taon pabalik-balik sa sigsag. Kaya pagka ganitong may mga sign na ganito, kabisado ni Tito Bhar yan. At wala na. Buti kasama ko si ano, si Maple. Nandito sa unahan. Oh, wala man popcorn. At sige po, mamaya na ako mag-video. Kasi hawak ko ng isang kamay itong cellphone eh. Mahirap iligo. Good evening mga katito Bhar. Tayo po ay nandito na sa inuupahan namin sa Bataan. At blessing po ano, kahit hindi po talaga yun ang goal natin na makabiyahe o magbiyahe sa buong maghapon. Pero yun po yung kagandahan dito sa Lalamove ano. At dahil nga tayo uuwi dito sa bahay, hindi tayo talaga nagbiyahe ng buong biyahe. Ay malaking blessing po yan dahil saktong-sakto yung pag-uwi ko. Naging pagpapala sa akin yung Lalamove dahil at yung sa Gas and toll fee po ay nalibre na naman tayo dahil may naging kasabay tayo pagbiyahe dito sa Bataan. At so, may sobra pa dahil nakapagsabay nga po tayo. At yun po, maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood. At God bless everyone. Ingatan po tayo ng Panginoon. Bye-bye.